Bubuksan na ngayong araw ng M M D A ang emergency lay-by sa ilalim ng Quezon Avenue Flyover na pwedeng masilungan po ng mga motorcycle riders sa oras na maabutan po sila ng ulan. Si Benji Dorango sa Detalye Live. Rise and Shine, Benji.
Dayan, may good news ako sa iyo at lalo na sa ating mga car rider dahil bubuksan na ngayong araw itong tinatawag na emergency uh, lay-by para sa mga motorsiklo. Dito yan sa ilalim ng Quezon Avenue Flyover. At itong nakikita nyo ngayon sa aking likuran, yan ang uh, isa sa dalawang motorcycle lay-by dito sa ilalim ng Quezon Avenue Flyover. Ginawa ito ng uh, M M D A para may masisilungan ng mga motorcycle riders kung aabutan ng ulan, lalo ngayong tag-ulan. Kapag binuksan na, pwedeng sumilong dito ang mga rider, lalo na kung may emergency, may kailangan gawin tulad ng pagsusuot ng kapote at ang iba pa. May mga alituntunin lamang tayo na kailangan sundin kung gagamit ang emergency motorcycle lay-by, tulad na lamang ng para sa mga motorsiklo lamang ito, Dayan, at uh, bawal ang pumarada ng matagal. Maaari lamang magtagal ng sampung minuto ang pagparada dito matapos ang ulan. Magpaparada lamang ng maayos at panatilihin siyempre na malinis ang lugar. Si M M D A at uh, Chairman Don Artes naman ang mangunguna sa pagbubukas nito ngayong umaga, alas otso yan ng uh, umaga, kaya tayo nandito ngayon para ma-cover natin yung event na yan. At uh, ngayong uh, alas otso nga na yan ay maaari itong, uh, maaari na yan gamitin ng uh, mga motorcycle riders natin, lalo na mamayang hapon o ngayong araw kung sakaling uulan. Samantala, traffic update naman tayo, Dayan, uh, dito sa EDSA Quezon Avenue ngayong T G I Friday. Unahin na natin itong northbound lane ng uh, EDSA uh, sa ilalim ng Quezon Avenue Flyover. Ito nakikita nyo ngayon, ito yung ating service road. Ano? Patungo yan ng uh, monumento sa Caloocan. Tuloy-tuloy lamang ang kanilang biyahe ng mga sasakyan dito sa service road hanggang makarating ng Muñoz. May kaunti lamang pagbabagal at uh, may build-up uh, sa may bandang uh, Balintawak, pero makalampas niyan, tuloy-tuloy na uli ang biyahe hanggang makarating ng monumento sa Caloocan. Samantala sa southbound lane naman ay nagkakaroon ng pagbabagal syempre dyan sa may Kamuning area dahil sa ginagawang uh, kalye. Pero tuloy-tuloy na yan makalampas. May pagbabagal din sa harap ng uh, Camp, uh, Camp Crame, maging dyan sa Ortigas Avenue at moving na makalampas ng Shaw Boulevard. Samantala magbabagal uli pagsapit naman ng Ayala, Makati area at maging dyan sa Taft Avenue. Yan muna ang update mula dito sa Quezon Avenue, ilalim ng Quezon Avenue Flyover, EDSA. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Benji Dorango.